Sa ngayon po, ano po yung mga problema na kinahaharap ng Barangay Pansol ukol sa usaping basura?
Ang kinaharap ng Barangay Pansol upang sa usaping basura ay matuto ang bawat isa, mamamayan na nakatira sa Pansol, na magtapon sa tamang tapunan kagaya ng hindi nabubulok at hindi nabubulok na basurahan.
So, sa gayon po, ano po sa tingin mo yung sagot po or solusyon dun sa basu sa problemang yun?
Ang solusyon doon sa problemang basura, ang bawat isang mamamayan kailangan tipunin ng ating namumunong kapitang barangay na i-meeting sila na ang bawat isa ay sumunod sa sasabihin ng ating punong barangay, maging ang mga tauhan ng barangay, kung sino man ang mag-utos ay ating sundin na ang basura ay itam- itapon sa tamang tapunan.
Sa ngayon po ba, anong ikinaharap na problema ng Barangay Pansol?
Yun nga, yung tungkol sa basura, yung dapat bukod-bukod para iba yung nabubulok, iba yung hindi nabubulok. Tapos man nagkakaroon na tayo ng ano, yung mga huli ng mga nagtatapon. Titikitan na sila, sa City Hall na sila magbabayad.
So, so sa tingin, sige po.
Yun ang bagong ano ngayon.
So sa tingin niyo po ba, ano po yung proyekto na nababagay dun sa problemang yun sa atin?
Nababagay?
Opo.
Yung tung ang ano niyan, yung mga tao dapat maging disiplinado. Hindi kung saan-saan nagtatapon.
So sa tingin niyo po ba sa barangay po natin, about po dun sa problema ng sa basura, ano po yung mga nasimulan ng proyekto dito or mga nasimulang hakbang?
Yung mga nagta may gulayan tayo gano'n, meron tayong M R F, yung tungkol sa yung material recovery ano.
Ano po yung M R?
Yun ang ano dun, yung nasa Kaingin Dos yun ngayon, eh, yung M R F. Yun ang nasimulan ng project.
Wala kayong upuan, okay lang.
Tapos meron tayong yung ginagawang yung pataba na ang bulate naman ang gumagawa.
So sa ngayon po, ano po yung problemang ikinahaharap ng Barangay Pansol ukol po sa usaping basura?
Yun na nga lang yung maling paglalabas ng basura, yun na lang. Kasi meron na nga tayo segregation. Alam na nilang mag-segregate. Lahat ng tao dito marunong na mag-segregate. So parang yung ano na lang, yung problema, yun na lang paglalabas ng basura ng walang, wala sa panahon. Halimbawa, labas ng nabubulok, may araw yan. Yung araw ng di nabubulok. Pero yung iba sa gabi, naglalabas ng basura. So yun na nagiging problema, yun yung tumatambak sa kalsada. Ngayon, mahigpit na ngayon kasi may deputized nga na dalawang tanod na nag-seminar sa, sa waste management, yan nga sa segregation, at saka yung sa paglalabas. Dalawa na ngayon yung tanod natin na ano, na nanghuhuli, nagtitikit. Penalty, may penalty or hindi na uso ngayon yung penalty na barangay service lang, pinagwawalis, hindi na. Kinakasuhan na sa itaas.
So sa tingin niyo po ba, ano po yung resulta ng proyektong yon? Yung proyekto po na napatupad na dito?
So par one week pa lang naman yung may penalty, pero yung nakakaraan, well, ano naman sila, sumusunod na sila. Kaya wala na kayong makikita. Wala kayong makikita dito na basura sa kalsada. Wala nang pwede maglabas. Kasi marami kaming inspektor. Per area kasi may sweeper. Kaya siya ang nakaka-monitor ng mga naglalabas ng basura. So far, ngayon wala na. Yun. Yun yung effect. Yung effect ng ano, na may deputized na na nagpe-penalty.
So sa tingin niyo po ba, ano po yung mga karagdagang proyekto para mapanatili po yung kalinisan ng ating barangay?
Eh, sa, sa ano na yan, sa mga seminar, seminar doon sa mga house, ah, mga household, sila yung naglalabas ng basura eh. At saka per family, nagpapaseminar kami ng isang representative ng family para mag, mag ano, matuto sila. Turuan yung katulong ng paglalabas, at mismo sila wag maglalabas ng basura, at saka yung pagkakalat. Tsaka yung stricto kami doon sa segregation, doon kami stricto. Kasi ang city, ah, may monitoring lagi eh. May kasamang taga ano talaga yan eh, yung sa waste management ng city. Mm.
Hello mga kaibigan, may sabihin ako. Importanteng bagay dapat na malaman nyo. Huwag niyo sanang pabayaan ang balitang ito. Ika'y makakatulong sa mundo. Kalat niyo ay huwag itapon kung saan lang. Mahalagang itapon mo sa tamang lalagyan. Ang ating bayan ay palagi nating linisan para maganda ang kapaligiran. Segregate na ang inyong mga basura para tayong lahat ay sumaya. Tulong-tulong tayo sa pagbabago ng sanlibutan.